Nung binalikan ko nga yung video ko nung tumaob yung big bike ko, marami nga akong nabasa sa comment section na kung binilhan ko lang daw sana ito ng paddock stand, baka daw hindi nangyari yon. And na-realize ko na oo nga no, dapat meron din talaga akong paddock stand since sports bike yung motor ko. Kasi majority talaga sa mga kakilala ko na may big bike, eh meron talaga sila nito. Kaya naman hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa at umorder na agad ako sa Shopee. At ayan, sa wakas dumating na, tara i-unbox na nga natin ito. Bali, kulay red pala yung binili ko and hindi rin siya ganun kamahal. Actually, eto nga yung pinakamurang nakita ko sa Shopee kasi yung iba lagpas one thousand three hundred na yung presyo. Hindi rin siya mukhang cheap kung makikita nyo dahil makapal yung bakal niya, kaya sa tingin ko hindi naman agad ito masisira. Kaya tara, assemble na natin siya. Actually, madali lang naman ito mabuo, sundan mo lang yung manual at hindi ka na maliligaw. Ang galing nga nitong na-order kong paddock stand dahil dual purpose na siya. Meron na siya para dun sa spool katulad nung nasa big bike ko. At meron na rin itong pang universal na L-shape adapter, kaya kahit walang spool yung Z two S ko, eh malilip ko pa rin siya gamit ito. Malaking bagay din talaga na magkaroon ng ganitong stand, especially sa mga big bike. Dati kasi every time na nagme-maintenance ako ng kadena para lang mapaangat siya, tinutuunan ko lang ito ng kahoy sa swing arm. Pero dahil may paddock stand na ako, mas madali ko nang malilinis at maa-adjust ang kadena ko. Mas madali ko na rin itong ma-change oil dahil mas accessible na nga yung underbelly niya. Tsaka yung mags nito at tsaka gulong, eh madali ko na rin malilinis dahil madali ko nang naro-rotate ito. Malaking bagay nga rin siya lalo na tuwing nagme-maintenance ka ng brakes mo. Dahil nakaangat na yung gulong ng motor mo, mas madali mo na ngang matetesting kung kumakagat ba ng tama at walang sabit yung preno mo. Goods na goods nga din ito kung sakaling hindi mo siya magagamit ng matagal para hindi sumingaw yung hangin sa gulong mo. Kasi kapag nakalevitate na ang big bike mo, wala nang mabigat na pressure na nakadagan sa gulong mo, kaya hindi na siya sisingaw. Mahalaga pa naman sa mga big bike na laging nasa tamang P S I ang mga gulong. Actually, hindi lang naman sa pagme-maintenance kapakipakinabang ang paddock stand dahil nagpapaganda din ito ng profile ng motor mo. Pansin nyo ba pag nakasampa na yung motor mo dito, mas maganda na siyang picturean dahil mas nagiging aggressive na ang postura nito dahil pasubsob na nga ang kanyang anggulo. Bukod doon, mas secure mo din itong maiiwanan sa garahe dahil mas matibay na ang pundasyon nito compare sa naka-side stand lang na konting madali mo lang eh tataob talaga. Ito kasi kahit madali ito ng mga bata or ng ibang sasakyan eh hindi ito basta-basta matitinag. Pero ganun pa man, kahit maraming advantage ang paddock stand, syempre kahit papano may disadvantage pa rin ito. Isa na nga dyan yung pagiging heavy-handed niya o hindi siya madaling dalhin. Syempre dahil mas malaki ito, imposible siyang mailagay sa bag. Kaya kung gagamitin mo ito sa ibang lugar, kailangan bitbit mo talaga ito. Pangalawa, nandyan din yung risky ito kapag ikakabit mo siyang mag-isa ka lang. Actually, marami na rin akong nakita na naitaob nila yung motor nila habang nilalagay nila sa paddock stand. Kaya kailangan sa umpisa may katulong ka muna para sure na safe ang motor mo. Oo, alam kong hindi talaga siya ideal na dalhin palagi, pero asahan mo na kung meron kang ganito sa garahe mo, eto talaga ang magiging kasangga mo sa lahat. Pero alam nyo ba na may iba't ibang variant ng paddock stand? Katulad ng rear paddock stand, eto na nga mismo yung binili natin.
Pangalawa ay yung headstock paddock stand. Tinutuon naman ito sa gitna ng T-post. Ang gamit nito is para madali mong matanggal yung front wheel ng big bike mo or di kaya naman kung magme-maintenance ka ng forks mo. Sunod naman ay yung front paddock stand. Kalimitan ginagamit ito ng mga karerista para mas madali nilang mailagay yung tire warmers nila or para mas madali ka din makapag-swap ng gulong. Tinutuon naman ito sa pinakadulo ng forks. Sunod ay ang single-sided swing arm stand. Kung iisipin nyo, medyo tricky ito kasi kung single side lang siya eh hindi ito babalanse dahil isa nga lang ang kanyang braso na kung saan meron itong nakausling tubo sa dulo. Kaya ganito kasi ito yung ipapasok mo sa mismong butas ng hub para maiangat mo ang rear wheel ng motor mo. Normally suitable ito sa mga Ducati bike since puro mga naka single-sided swing arm ang motor nila. At ang huli ay ang pinakapaborito ko sa lahat, walang iba kundi ang central paddock stand na kung saan pwede mong malift ng isang buo yung motor mo. Maganda nga itong gamitin dahil may apat na gulong na nakakabit dito kaya pwede mo siyang mamove sa iba't ibang direksyon. Perfect gamitin ito lalo na kung pinapark mo sa loob ng bahay yung big bike mo dahil mas madali mo lang siyang maiuusog. And that's it guys, kung may sports bike o big bike kayo, wag na kayong mag-hesitate na bumili ng paddock stand dahil napakalaking tulong talaga nito. Bago ko tapusin ang video na to, big shoutout muna kila Richard Bilangoy, J M Marinas, Chris Paul Amil, Maxian Orbigoso at J ten Zapata. I hope na lagi kayong safe at nasa mabuting kalagayan.